Naman namin na marami talagang darating because maraming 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 nagmamahal kay Mommy, but we weren't prepared talaga na wala kaming mga tubig and everything. And we were thinking about yung mga seniors na fans ni Mommy na ang init, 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 nakapila, no? Ginawa na lang po namin ang paraan. No, na maano sila kasi maawa kami. Mahal lang talaga nila si Mommy, so pumila sila ng mahaba. Inassure namin sila that Mommy knows that they're here and Mommy knows, they know, they should know na mahal na mahal na mahal na mahal nila si Mommy at hindi, mahal na mahal sila ni Mommy and hindi matatapos dito yung pagmamahal ni Mommy sa kanila. No, hanggang sa langit mahal na mahal sila ni Mommy. Happy kami. We appreciate everybody na nandito. Hindi lang po sa mga fans, no? And also yung mga kaibigan na dumating, kaibigan ni Mommy, no? Malaking ano sa amin din yung pagpunta nila dito. Malaking bagay din sa amin.